Good morning mga buddy, ayan. High tide na. Malakas pa naman yung hangin tapos yung alon. Magkakas lang tayo dito sa harapan. Try lang tayo. Baka may mga talakitok sa spot natin. Ayan, subukan natin ulit. Malakas yung hangin, malalaki yung alon, tapos high tide na. Tanghali na kasi yung low tide, mga alauna na siguro ng hapon. Mainit. Tapos uh, madalang na yan yung kagat kasi mainit. Nasa malalim na yung mga isda. So ayan, subok pa rin tayo dito sa harapan kahit mga ilang minuto lang. So ayan mga buddy, let's go! So ayan mga buddy, tara, magcast na tayo. Ayan, nakapag-sit up na tayo ng ating sabiki. Sabiki Rattler. Ayan yung gagamitin natin. Ulit tayo dito sa ating spot lang dito lang sa harapan. Baka may mga talakitok dyan. Ayan, so ayan, let's go! Tara mga buddy, let's go! Sabiki Rattler, gamit natin. Yun, first cast. Sabiki, kagatin nyo na it ang sabiki. Wale, first cast. Mga tarukito, kain na kamo! Yadi na ak! <laughs> Alright, mga buddy. Napuyat siguro kagabi, baka nag-party-party yung mga talakitok. Pupulot na tayo mga buddy. Pula po manggada dalugod. Pula po on. Hindi fish on. Masok ang talakitok. Tarukito. Magitar ko toke. Tarokito. Magitarokito. Parang tahimik yan na mga buddy dito sa spot natin. Walang tao. Walang isda.
Pero cast ng cast pa rin. Baka may pumansin. Kahit bugaong man lang. Ngunit, subalit datapwat, wala pa rin. Sa Tiki Rattler, galingan mo. Nalugod ko la po. So, ayan mga buddy, wala. Yan, lipat tayo dito sa kabilang spot. Dito tayo magkakas. Baka meron. Doon, doon. Doon tayo. Baka sumabit sa bato. Yan. Bugaong man lang. Kahit kusog hangin talaga. Kahit bugaong man lang. Bagaong. Bagaong ka dyan. Walay. Yun, uyon it hangin.
Alright. Alright talaga. So yan mga buddy, tapos na tayong mag-cast pero walang napakagat. Dito lang tayo sa harapan natin kung saan tayo nakahuli dati ng mga talok, talakitok. Yan, pero ngayong panahon na to, wala. Walang kumagat, maski isa. Wala man lang strike. So ayan, bawi na lang tayo sa susunod. Ganyan talaga pag-fishing. Shoutout sa mga followers natin, mga bagong followers natin, hindi na natin maisa-isa. Maraming maraming salamat sa inyong uh, suporta. Sana nakapagbibigay ng kunting saya yung mga ina-upload nating mga videos. So ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Shout out. Shout out. Yan. Bye-bye, tight lines.